Hi guys! Welcome back to my YouTube channel for another video. For today's video ay um, makikita nyo dyan sa title sa baba guys kung safe ba dito sa Qatar. So bago po yan, kung di ka pa nakapag-subscribe, please subscribe me at i-click mo yung bell notification para lagi kang updated sa mga ina-upload ko. Okay, um, syempre sa una, una kinonsider ko noon bago ako pumunta dito sa Qatar ay syempre yan yung safe ba dito sa Qatar. Bali, apat na bansa po yung pinagpilian ko po noon dito sa Qatar, Kuwait, um, syempre yung Saudi, saka sa Dubai. Syempre, um, ang ginawa ko noon bago ko ako nag-apply papunta dito ay um, nag, ano muna ako, nag, nagsagap-sagap muna ako ng mga balita kung saan ba dyan yung apat na dyan, yung magandang lugar na pwedeng puntahan, kung sino ba dyan sa apat na yan na binanggit ko, yung safe na, na, na lugar dito sa Middle East. So, um, hanggang sa na ano ko, hanggang sa marami akong nababalitaan na uh, safe dito sa Qatar, na maganda dito kasi um, dito kasi sa Qatar hindi sila masyadong ano, hindi sila masyadong nagbabalita. Kumbaga sa lugar na ito sa Qatar, di, sa Qatar na lugar is napaka-stricto nila, hindi sila um, nagbibigay ng mga balita doon sa media. Kumbaga yung mga nangyayari dito sa Qatar, hindi nila pinabalita sa radyo o sa T V. Ay kumpara mo dun sa Saudi, grabe doon. Napaka mas maraming inaabuso ng mga katulong dun sa Saudi. Pero pag i-compare mo dito sa Qatar, um, um, hindi sila basta-basta nang mabalita dahil may isang dahilan po guys. Yung sinabi ko po yon, um, napaka-stricto yung media dito. Hindi sila pwedeng nag, hindi sila pwedeng magpalabas sa mga nangyayari sa katulong or halimbawa yung mga aksidente dyan sa, sa labas, sa kalsada, or yung mga inabusong mga katulong, yung mga patayan, mga ganyan. Hindi sila pwedeng maglabas o ibalita doon sa mga telebisyon o sa radyo. Kaya yung naisip ko na pumun-, pumunta dito sa Qatar dahil alam kong safe po dito. Okay, kung tatanungin niyo ako kung safe ba dito sa, sa Qatar, yes. Napaka-safe po dito sa Qatar. Unless ikumpara mo sa ibang lugar, lalo dyan sa Saudi, napaka maraming inaabuso po yan. Alam, alam niyo po siguro yan na marami po kayong nababalitaan, na marami po kayong na, naririnig na ang Saudi ay maraming inaabuso ng mga katulong. Pero dito sa kasawa, sa ano sa Qatar guys, napaka-safe po dito. Kahit na lalabas ka, lalabas ka sa bahay ng amo mo, or kung magde-day off ka, naka-t-shirt ka lang or naka-pants ka lang, yung mga, um, yung mga walang manggas, um, wala pong problema dito. Napaka-open country po dito sa Qatar. Hindi po sila, hindi po sila mahigpit na i-compare mo sa Saudi o sa ibang lugar dito sa Middle East. Dito sa Qatar, lalo yung mga Pinay, lalo yung mga Pinay na tulad natin, kapag magde-day off sila, nagsusuot lang sila ng mga palda, yung mga fitted, yung Wag naman yung mga shorts, syempre hindi na rin, hindi na rin pwede yun. Ayaw na rin ng mga, mga tao dito na kung minsan nakikita nila yung mga, lalo na yung mga Pinay na magsusuot ng mga short. Nagsusuot sila ng mga palda, mga ganyan, yung t-shirt. Usually sa mga Pinay, yung mga sinusuot nila dito is yung t-shirt lang, tapos jacket, tapos pants yun. Yun yung sinusuot nila dito. Hindi po sila, hindi po sila masyadong istrikto sa mga sinusuot dito. Kaya napaka-safe po dito sa Qatar kung tanungin niyo po ako. Kahit maglakad ka sa, sa gabi, sa may kalsada o kaya madaling araw, wala po, wala po masyadong um, nangyayari na mga krimen dito. May mga naaabuso man, may mga krimen man siguro, pero um, malimit lang ikumpara mo sa ibang lugar, Saudi, ganyan. Malimit. Kasi syempre, meron pa rin naman yan. Meron pa rin man naman yan mga nangyayari na ganyan na mga abuso, pero hindi lang nila binabalita sa social media dahil bawal po dito, napaka-stricto po dito sa Qatar. Okay, um, um, kailangan ba na ano, kailangan ba na nakaabaya dito sa Qatar? Um, hindi po, hindi po kailangan na mag-abaya dito. Unless kung Muslim ka or Qatari ka na resident ka dito sa Qatar, syempre, alam na natin yan, pag Muslim, kailangan na mag-abaya sila. Pero pag sa tulad natin mga Pilipina, mga Pinoy, Pinay, um, na mga katulong na nagtatrabaho dito sa Qatar, hindi na po natin kailangan mag-abaya. Kahit lumabas ka, mag-day off ka, hindi mo na kailangan mag-abaya. Hindi po sila ano dito, hindi po sila stricto dito. Unless kung Muslim ka na Pinay, syempre, um, talagang kailangan na mag-abaya ka kung lumabas ka, di ba? Um, free ba ang pagkain dito sa Free ba ang pagkain dito sa Qatar? Yes po, free po yung pagkain dito, pero depende po yon sa employer. Depende po yon sa amo mo kung may free ka na pagkain. Kagaya po sa akin, yung sahod ko po dito, noon, yung una pong dating ko dito is one thousand four hundred sixty. one thousand four hundred sixty hanggang nung naging eight years na ako dito, nagdagdagan naman siya ng forty riyal. So yung forty riyal yun, yun yung dagdag sa, sa pambili ko na pagkain, no, yung personal needs ko. Ang free naman po dito is yung siyempre may almusal, may tanghalian at may panghapunan. So yung almusal po kasi dito sa amin sa compound namin is kanya-kanya po kaming almusal. Um, hindi po, hindi po, um, uh, nagagawa ng tagaluto po namin, kanya-kanya ka na, kanya-kanya na kami ng almusal namin kung ano yung gusto mong almusal, kung bibili ka or pwede kang kumuha <laughs> or pwede kang magdikwat sa kusina ng amo mo na pwede mong ialmusal na tinapay, mga kubos, ganyan, mga palaman. <laughs> Mga palaman. So, ang lunch naman dito, yun po ang free po dito. Siyempre, pag magasahod naman po tayo, um, pwede naman tayong makabili ng gustuhin natin na kainin. Um, kung gusto mong mag-ulam ng masarap, pwede kang bumawas sa sahod mo. Pero sa free, sa pagkain, free naman po talaga. Nagbibigay naman po sila, may budget talaga yung katulong na binibigay yung mga amo, kaya masasabi kong free. Pero depende po yan sa ibang amo ha. May mga amo po dito na kuripot. May mga amo dito na hindi free yung binibigay nilang pagkain sa kanilang mga katulong. Minsan yung mga Ang ibang katulong pa dito, kumakain lang sila ng kanin sa isang araw. So, diskarte na lang po yan. Um, may day off ba sa Qatar? Ayon, depende na naman po yan sa amo. Hindi ko na naman po masabi na lahat po ay may day off dito dahil sa amin po, dito sa aming compound, ay wala po kaming day off. Dahil yung mga naririnig ko na mga um, chika-chika, yung mga mari-marites o yung mga naging um, lumang katulong noon dito na dito sa aming compound ay may day off sila noon, pero uh, parang may hindi magandang nangyari kaya wala na pong day off na binibigay dito sa amin. Kaya may ma- <coughs> nasamid pa ako. May mga ano naman, may mga amo naman dito na nagbibigay ng day off sa kanilang mga uh, katulong. So, depende po yan sa amo kung bibigyan po kayo ng day off o wala. Pero kung kung maganda naman yung trato sa inyo ng amo ninyo, kung nagpapasahod naman sila ng on time, kung pinapakain naman kayo ng husto, kung magdagdag naman yung, yung sahod ninyo every year, or wala naman, di naman kayo sinasaktan, aayos naman kayo sa inyong mga amo, kahit wag na po tayong mag-demand ng day off kasi gastos lang po yan. Para sa akin lang po yun na. Pero kung gusto yung mag-demand ng day off, eh depende na lang po sa inyo yun kung gusto nyo pong mag-day off. Dahil kung <laughs> para sa akin lang naman po, okay lang na wala ang day off kasi ako po ay nasanay na. <laughs> um, ano ko, kailangan ba na magsuot ng ano, ng na, or nakahikab ba? Ano ba yun? Nakahikab ba or nakasusuot ba ng shela dito sa Qatar? Ah, hindi po, hindi po nasusuot ng shela, yung hijab, hikab, hikab ba yun yung tawag doon, yung shela, yung pangtaklip sa ulo. Hikab, hikab ata yun. Basta hindi ko lang ma-pronounce mabuti. So, dito po kasi sa Qatar guys, hindi po kailangan na magsuot ng ganon, yung shela. Ewan, shela kasi nakasanayan kong binabanggit dito eh. Kahit sa kasama ko, shela yung lagi yung sinasabi ko. Pero G-cab ata yun. G-cab ata yung tawag nila sa mga Muslim. Um, basta yun na yun. Yun na yun. <laughs> So, di po, hindi po kailangan magsuot ng ganun guys. Depende po yan. Kagaya po dito sa akin, di po ako nagsusuot ng shela dito sa, sa amo ko. So, may mga ibang amo, may mga ibang employer dito na nagsusuot ng shela. Pinapasuot nila yung kanilang mga katulong. Pero usually, kahit lalabas ka, yung mga ibang Pinay dito, makikita mo yan pag maranasan mo mag-day off, lalabas ka, punta ka sa mga public na places, yung mga maraming tao, makikita mo doon yung mga Pinay na hindi sila nagsusuot ng mga shela. Halos makikita mo lang doon yung mga Qatari, yung mga Qatari na taga rito. Yun lang yung mga Muslim na nagsusuot yung mga ganun. Pero sa mga tulad natin mga Pinay, hindi na po tayo kailangan magsuot ng ganon dahil open po dito. Hindi na po natin kailangan takpan yung ating mga ulo. Kaya kung mag-day off ka, kung lalabas ka, pwede mo lang ilugay yung inyong buhok. Open po yan. Wala pong pakialam yung mga tao dito. Pwede kayong maglugay, i-straight nyo yan, kulayan nyo yung buhok nyo, ipakulay nyo yan, ipakulot nyo. Wala pong problema dito. Wala pong problema. Okay na okay po yan. Hindi po kailangan magsuot ng ganon. So, Um, kailangan bang mag-ano, yung isa pa, yung kailangan bang magsuot ng abaya? Eh, hindi po, hindi po kailangan magsuot ng abaya dito. Tayo mga Pinay, hindi po kailangan yun unless kung Muslim ka. Uh, paulit-ulit tayo, unless kung Muslim ka, syempre kailangan mo magsuot ng abaya. Pero sa ating mga Kristiyano, pag dito sa Qatar, dito, hindi po tayo kailangan mag-abaya. Lalabas ka, kahit saan ka pupunta, magpadala ka, mag-day off ka, punta ka sa ganyan, ganito. Hindi mo na kailangan mag-abaya. Open, magsuot ko lang ng t-shirt, magsuot ko lang ng tee, ng, ng, ng jacket mo, or kahit anong suot mo, kahit mag-fit ka, mag-leggings ka, wala kong, wala pong problema yun. Pero syempre may limit naman yun. Kung mag-leggings ka, wag naman yung makikita yung, yung kaluluwa mo. Syempre, um, baka mahirap din naman yan na masita tayo ng mga amo, kaya mas maganda rin na medyo maayos pa yun, pa rin yung suot natin pag lumabas tayo. Pero kapag tanongin niyo po ako dito about na naman po kung safe dito sa Qatar, napaka-safe po dito sa Qatar. Kaya halina kayo guys, punta na kayo dito sa Qatar. Napaka-open country po dito, wala pong problema. Napa, kung may may ano man, kung may problema man na na pag-aabuso, nag, uh, kahit na anong klaseng pag-aabuso yun sa mga employer, sa katulong nila, um, may meron pa rin naman po yun, pero hindi lang masyadong naibabalita sa social media dahil dito po bawal pong ibalita yung mga ganyan. Kaya nakikita nyo guys na wala pa masyadong na nakikita sa news o sa mga radio na may naaabuso dito sa Qatar kasi bawal po yun. 'Di ba na maka mautak yung mga tao dito. Ayaw nilang chini minamarites yung mga naaabusong mga katulong dito o yung mga krimen na naga, nangyayari dito sa Qatar. <laughs> Ah, 'di ba guys, 'di ba napaka ano dito sa Qatar. Kaya safe po dito guys, napaka-safe po dito. Ayan, kung hindi ka pa nakaano guys, kung uh, ikaw ay nagbabalak na pupunta dito sa Qatar, kung ikaw ay oh, on processing yung iyong papers or malapit ka na mag-flight, wag po kayong mag-alala guys dahil dito po sa Qatar ay napaka-safe po dito. Maniwala kayo sa akin. Safe na safe po kayo dito sa Qatar, wala pong problema. So kung ang tip ko lang po sa inyo guys, kung nandito na kayo sa Qatar, kung hindi nyo man nagustuhan yung ugali ng inyong mga amo o may ilang buwan pa kayo dito na palugit para mag-isip kayo kung gusto nyo magpapalit mag, or gusto nyo magpabalik sa agency, may tatlong buwan pa po kayo. So kung matapos na po ninyo yung tatlong buwan at uh, hindi pa kayo nagpabalik sa agency, ay hindi na po kayo pwede. Hanggang three months lang po yon. two to three months policy lang po yung pwede magpabalik sa agency. Kung naka six months ka na po, hindi ka na po pwedeng bumalik sa agency. So, depende na naman yung sa amo pala guys. Hindi po lahat. Hindi po lahat po ganun. So, ayan, hanggang yan lang po yung video guys. Sana po ay nakatulong na naman po ako. Nakatulong na naman po itong vlog ko na po para sa inyo. Lalo na sa mga first timer na nagbabalak po pumunta dito sa Qatar. At ha, maraming salamat na naman sa inyo guys, sa inyong panonood sa aking video. Hanggang dito na lang po guys. Kita-kits na naman po tayo sa susunod kong vlog. Maraming salamat! Bye-bye!